Yes, mga kabarangay, panibagong araw at panibagong buhay at panibagong vlog na naman ang masasaksihan natin sa araw na ito. At dahil nga random content creator tayo, so iba't ibang vlogs ang ating ipipicture palagi. Ayan. Sa mga oras na ito ay ang ipipicture natin ay ang halamanan or ang pagtatanim ng gulay. Ayan. Alam kong marami sa ating mga viewers ang nagre-request na mag-picture ka naman, Tito Lebs, ng mga gulay or pagtatanim. O, ayan na nga. O, kita nyo, sample pa lang yan. O, nakita nyo yung mga halaman na yon. Sa kapirasong plastic lang, itinanim. So, hindi problema kung wala kayong lupa or sakahan. May kapirasong space lang kayo dyan. At ika nga ay may plastic, may lupa, may binhi. Makakapag-raise na kayo ng katulad nitong mga halaman na ito. O yan ang mga punla ng talong and everything. O pagka yan ni ano, o di pag lalagay nyo na sa mga space, o di ba? So hindi imposible ang wala tayong kakainin or imposible na tayo ay sasabihin ay mahirap ang buhay. No! Tuloy ang buhay. Magtanim ang solusyon dyan. Ayan, katulad niyan. O, ang mga nadadaanan natin. O, ano yan? Rambutan yan, di ba? Tagrambutan nga yan. O, kita nyo? Ang daming bunga. Siyempre, yung may farm nito, masipag. Kumbaga, hindi pa tulog-tulog sa pansitan. O, di ba? O, yan. Tanim siya ng tanim. At ngayon ay pinakikinabangan na niya ang kanyang mga tanim na halaman. O, mga gulay. At yan. Sa may parting yan, tayo ay maglalakad-lakad pa. Titingnan natin kung ano pa ang mga tanim at halaman dyan. Mga rambutan yan eh. Oh. So, hindi imposible ang kahirapan ng buhay na hindi masolusyonan. O, tuloy ang buhay. Magtanim lang ang kailangan. Ano? Magtanim tayo ng gulay and everything. So, ayan. Dire-diretso lang tayo dyan. Oh. Kita ninyo, ang daming halaman. At hindi natin nagamit yung ating stabilizer dahil ang nadala natin niya yung isa, yung mini pad, yung mini tripod rather. At yan, oh. So, mga alas 4 na ng hapon yan. Kita nyo yan, oh. Mga tanglad yan na ginagamit natin sa pag-iihaw ng manok o yung mga chicken inasal. O, yan, tanglad yan, nilelere yan, puro tanglad. O, di ba? At sa kabila namang ito ay balagan. O, ampalaya, sitaw, kalabasa, kung ano-ano pa. O, kaya hindi imposible ang makakain ka ng mga green leaves kung masipag ka lang, di ba? So, ang pagkatanim ng ating mga halaman Ay kailangan ay gawin natin at magtanim tayo ng mga gulay upang maibsan ang kahirapan para wala nang dumaing ng kahirapan, di ba? O, yan, bakanting kural ng baboy yan dahil kaha-harvest lang ng mga alagang baboy niya. Isang kabarangay natin ito na pinasyalan natin yung kanyang farm at talaga namang sa kasalukuyan ay pinakikinabangan. Kaya magandang halimbawa ito mga kabarangay para sa ating pamumuhay, yung wastong tinatawag na Green Revolution. Ayan, magtanim tayo. Yan, sagingan yan dati. Pero pinatabasan niya at nilinisan at tinaniman niya ng mga okra, talong, sitaw at kung ano-ano pa. At 5,000 square meter yan. So ang ginawa niya, pinatanim niya na ng mga ano, mga tanglad. O di ba? Pagdating ng araw, sa kanya aangkat yung mga may-ari ng mga ihawan ng manok, mga chicken inasal, or kung ano-ano pa. At may mga malalaking restaurant na ika nga ay kailangan ng tanglad. Kasi ang tanglad kasi mga kabarangay at mga kababayan kong mahal, ay pangalis ng lansa ng mga niluluto natin pagkain and add aromatic essence pa rin para sa ating aromatic na essence pa, di ba? Para sa ating mga pagkain. So magandang solusyon yan para sa ating pagluluto. So yan, tingnan yung mga puno ng tanglad na yan, oh, tabi-tabi yan, oh. Kita? May kamatis, may sitaw, may talong. So hindi imposibleng tayo ay mabuhay ng malusog at masagana, may mais pa. Oh. Kaya tanim lang tayo ng tanim. Huwag nating isipin kung kailan mamubunga at mapuputi or maha-harvest yung mga tinanim natin. Ang importante, maalagaan lang natin kung mainit ang panahon o diligin natin. O kita mo yan, oh. Mga kabarangay at mga kababayan kong mahal, oh. Nasa plastic lang yung mga tanim na gulay na yan, oh. Pero bakit nananatiling buhay? Kasi di naalagaan ng dilig. Pag mainit ang panahon yan, sinasalitan niya ng mga ano, mga mais. Oh, di ba? Okay, tam? Hile-hilera yung tanim. So, pag may kapirasang lote ka lang or maliit lang ang bakuran mo, pwede mong ilagay sa plastic. O, kita mo, oh, may mga bunga na ng kamatis. Oh. Lalo maganda kung sasalitan pa yan ng mga puno ng sili. O, di ba? Ayan, oh, kamatis yan na iniintay na lang mahinog. Kaya hindi imposible at napakaswerte ng ating bansa Pilipinas dahil nasa maganda tayong klima. Tag-init at tag-ulan lang ang panahon sa atin. O, di ba? O, kaya tayo mga kababayan kong Pilipino dito sa Pilipinas at kahit saan mundo, o, talaga namang may mga May mga kaibigan nga ako sa Dubai dati. Kahit sa mga terrace lang ng bahay, may kaunting garden, nakakapagpatubo ng ano eh, o yan, mga puno ng kalamyas yan na ano, mga sanga ng kamyas na pinatuyo o maigagatong din. O yan, napakaluong na sagingan na yan na sinalitan ng ating kabarangay na ito na may-ari ng farm ng tanglad, o, di ba? Ilang panahon lang yan pag naalagaan niya ng dilig kung tag-araw o pag ganitong tag-ulan na inalagaan ng abono. O, di ba? O, nasa pagitan ng sagingan yan. Pagdating ng araw, maliwanag na pangkabuhayan showcase yan. Kasi ang daming tanglad na nakatanim. O. Siyempre, mamumuhunan tayo kahit papaano sa pagkatanim. O, tsaka pagod at pawis din ang kailangan. So, pag masipag ka, marami kang aasahan. Tinan mo, oh, ang mga puso ng saging. Tapos yung halimbawa may alaga kang baboy. Pag natadtad mo yung puno ng saging, pwede pakain niya sa litan, lalagyan lang ng darak or hagmas, di ba? O yan, ganyan lang kasi pagkatanim ng malimit ang tanim ng lemongrass o yung tanglad na tinatawag. O yung mga laying naman ng dahon na lumabis doon sa masyadong masukal na sagingan, o pag natuyo, o ayan, pausok na rin sa mga halaman, o pantaboy din ng lamok. Kaya hindi posible tayong mga nasa katulad natin, nasa barangay tayo, di ba? Pag may konting space tayo at pwede tayo magtanim na magtanim, sige lang. Tanim lang ng tanim, huwag natin iisipin kung kailan aanihin. Ang importante, may aasahan tayo. At isang magandang halimbawa yan ng isang marangal na pamumuhay, di ba, mga kabarangay at mga kababayan kong mahal. O yan, sagingan yan. O, kita nyo, pag nalinis, naipon yung mga dahon na natuyo. O, pag nasilaban yan, pausok yan. O, di ba? O, dyan, puntahan naman natin yung puno ng bayabas. Ayan, o. O, Tagalog na bayabas yan, pero ang hitik sa bunga. Ang daming bunga niyan. O, nakapitas pa nga ako dyan ng ilan. At napakaganda sa katawan natin yan dahil natural vitamin C yan. Di ba? O. Pasyalan pa natin yung ibang lugar pa. O, ikot lang tayo na ikot dyan. Tuloy tayo sa pamamasyal sa mga farm na ganito. At napakagandang libangan ng pagtatanim. Eh kung wala lang ako sa salon, eh di nasa bukirin ako at nagbabalagan ako. O yun, oh, pumitas ako ng isang bayabas. O. Maasim-asim na matamis-tamis, vitamin C, o di ba? Ang daming benefits ng bayabas kung tutuusin. Pero nasa paligid lang natin, di ba? Kaya hindi pinuputol yan ng katwiran ng may-ari. O, di ba? Pag minaligaw nga naman dyan mga bisita at kaibigan niya, o pipitas na lang ng mga bayabas at mangangain. Kaysa nga naman sa bibilhin pa, di ba? O. Ang daming saging niyan. Sa pagitan niyan, puro tanglad at lemongrass. Nililinisan ng kanyang mga tauhan. At yan, nasa plastic na yan, oh. Kita nyo naman yan, oh. Di ba? Mga talong, kamatis, sili-hilera, oh. Sitaw. Oh, ang ibabaw, balag, oh, di ba? Nasa pag-aaruga lang natin yan.
At kung mahilig ka talaga maghalaman, o kita nyo, oh, may mga sako pa na may mga lupa at kung ano-ano pang tanim dyan. Malaking bagay. Kaya tuloy ang buhay,magtanim tayo ng gulay. Ayan ang solusyon sa kahirapan dito sa ating bansa. Dahil tayo ay nasa ika nga ay magandang klima ng ating bansa. Di ba? So, maswerte tayo mga nasa Pilipinas at katulad natin mga Pinoy na talagang maraming pwede, di ba? And thank you for watching!